Ito yung mga things that the foreigner will do if he really loves you. So, ito yung mga ginagawa talaga ng AFAM kapag as in love niya talaga yung Filipina, ha. Yung nagchat-chat pa lang kayo or pwede din yung nagkita na din na kayo or hindi pa kayo nagkita. So, simulan natin. Check it out.
A few moments later.
Okay, the first thing that the foreigner will do if he really loves the Filipina or he really loves the girl. So, ito yung una-una niyang, oh, hindi talaga una-una. Ito yung first thing, ha. He is doing the things you like. So, kung ano yung mga gusto mo, yun yung ginagawa din ni AFAM. For example, sa gusto mo, ha. For example, kapag mahaba yung hair ni AFAM and ayaw mo ng mahaba yung hair niya, syempre, kapag love, as in love ka talaga ni AFAM, gagawin niya talaga yun. Magpapagupit siya. Syempre, gusto niya maging presentable sa harap mo. So, that's the first thing that he's going to do if he really loves you. Number two is, he wants you to feel good. Ano ba ibig sabihin nun ng he wants you to feel good? For example, sa women, ito yung yung iba ibibigay ko is yung things na gagawin niya habang nagchat-chat pa lang kayo is yung iba naman is yung kapag nagkita na kayo. So, for example, nang he wants you to feel good, di ba tayo mga girls, every month, meron talaga tayong days, days <laughs> talaga. Yung ano tayo na irritable, mga ganyan. Kasi nga may ano tayo, di ba, may period. So, for example, kapag nakalimutan mong bumili <laughs> ng pads, napkin sa atin yan, di ba, sa Philippines. Kapag nakalimutan mong bumili ng pads, and then, hindi ka mapakali, uncomfortable, and then kapag napansin nyo ng AFAM mo, siya mismo, hinding-hindi ka niya tatanungin, siya mismo ang kusang bibili nun. Pupunta siya mismo sa supermarket o sa grocery store <laughs> kapag pupunta siya mismo dun sa grocery store para lang bilhin yung pads mo kasi nga, he wants you to feel good. Yan yung ginagawa ng AFAM kapag in love talaga siya sa'yo. Number 3 na tayo is, he prioritizes time with you. Hindi naman yung as in, kapag, as in, importanteng-importante yung ginagawa ni AFAM ha. Hindi naman as in na uunahan ka talaga niya kapag yung ginagawa na niya, <laughs> kapag yung ginagawa ng AFAM na yan is as in super important. Hindi naman guys as in uunahin ka talaga niya ha. Yung ibig sabihin lang ng mga he prioritizes you, for example, Kapag nagchat-chat kayo ha, kami for example na asawa ko dati is nagchat-chat kami 9 p.m. sa kanya and 9 a.m. sa kanya is 4 p.m. sa akin. So, sa mga ganyang time, as in, ano pa talaga yan, hindi mo yan hindi mo siya mahagilap kasi nga tulog na tulog siya sa mga ganyang time. And then kapag gumising yan si hubby, hindi na yan nakakatulog ulit ng katulad ko. Basta iba-iba yung ano niya, yung sleeping system niya, <laughs> yung ganon. So, dati yung na-feel ko talaga na as in, pinaprioritize talaga ako ni Banana is kahit mahirap sa kanyang gumising sa mga ganyang oras, is gumigising talaga siya para lang makausap ako or maka-video call ako. So, number, ano na ba tayo? Okay, number 4. He will respect your boundaries. Anong ibig sabihin ng he will respect your boundaries? Katulad ng isang viewer ko dati, nung ni-share ko siya sa past video ko, kasi hindi ko siya maalala ng video yun, nag-message kasi sa akin. Bali, dalawang viewers ko na na ganitong case din, case talaga. <laughs> Ganitong, ano nila, ganitong problem nila na feel nila is seryoso talaga yung afam na yun. Kaso, may isang bagay, as in isang pinaka-importanteng bagay na hinihingi yung afam sa kanila is, guess what? Char. <laughs> So, yung bagay na yun na hinihingi ng afam sa kanila is alam niyo na, makipagtalik sa video.